Sa mundo ng showbiz, hindi nawawala ang mga kontrobersyal na pahayag, at isa na namang matapang na opinyon ang binitawan ng batikang kolumnista at broadcaster na si Cristy Fermin. Kamakailan, naging usap-usapan ng kanyang pahayag na direktang nagduda sa isang personalidad na nagkwento ng karanasan umano noong siya'y 2 taong gulang pa lamang. Ayon kay Cristy, mahirap paniwalaan na sa murang edad ay maaalala pa ng isang tao ang ganitong detalye. Sa kanyang mismong pananalita, 2 taong gulang ka pa lang pala noon. Paano mong nabuo itong mga kwentong ito at paano mo naalala, dadalawang taon ka pa lamang, nakakagulat, sorry pero ako mismo, hindi ako naniniwala, nahati ang opinyon ng netizens. May mga sumuporta kay Cristy at nagsabing tama siya, dahil ayon sa mga eksperto, kadalasan ay wala pang malinaw na memorya ang isang bata sa edad na 2, ngunit mayroon ding mga nagtatanggol sa nagsasalaysay, na anilay posible pa rin daw magkaroon ng tinatawag na early childhood memories, depende sa karanasan. Sa bawat pahayag ni Cristy Fermin, hindi maikakaila na may hatid itong diskusyon at kontrobersya, bagamat may punto siya sa pagbibigay diin na maaaring hindi ganoon ka-reliable ang memorya ng isang batang 2 taong gulang, nananatili pa rin sa publiko ang pasya kung tatanggapin o hindi ang kanyang pananaw. Isa lang ang malinaw, sa showbiz, ang bawat salita ay maaaring magbukas ng mas malawak na usapan. Sa mundo ng showbiz, hindi nawawala ang mga kontrobersyal na pahayag, at isa na namang matapang na opinyon ang binitawan ng batikang kolumnista at broadcaster na si Cristy Fermin. Kamakailan, naging usap-usapan ng kanyang pahayag na direktang nagduda sa isang personalidad na nagkwento ng karanasan umano noong siya'y 2 taong gulang pa lamang. Ayon kay Cristy, mahirap paniwalaan na sa murang edad ay maaalala pa ng isang tao ang ganitong detalye. Sa kanyang mismong pananalita, 2 taong gulang ka pa lang pala noon. Paano mong nabuo itong mga kwentong ito at paano mo naalala, dadalawang taon ka pa lamang, nakakagulat, sorry pero ako mismo, hindi ako naniniwala, nahati ang opinyon ng netizens. May mga sumuporta kay Cristy at nagsabing tama siya, dahil ayon sa mga eksperto, kadalasan ay wala pang malinaw na memorya ang isang bata sa edad na 2, ngunit mayroon ding mga nagtatanggol sa nagsasalaysay, na anilay posible pa rin daw magkaroon ng tinatawag na early childhood memories, depende sa karanasan. Sa bawat pahayag ni Cristy Fermin, hindi maikakaila na may hatid itong diskusyon at kontrobersya, bagamat may punto siya sa pagbibigay diin na maaaring hindi ganoon ka-reliable ang memorya ng isang batang 2 taong gulang, nananatili pa rin sa publiko ang pasya kung tatanggapin o hindi ang kanyang pananaw. Isa lang ang malinaw, sa showbiz, ang bawat salita ay maaaring magbukas ng mas malawak na usapan. Sa mundo ng showbiz, hindi nawawala ang mga kontrobersyal na pahayag, at isa na namang matapang na opinyon ang binitawan ng batikang kolumnista at broadcaster na si Cristy Fermin. Kamakailan, naging usap-usapan ng kanyang pahayag na direktang nagduda sa isang personalidad na nagkwento ng karanasan umano noong siya'y 2 taong gulang pa lamang.
Ayon kay Cristy, mahirap paniwalaan na sa murang edad ay maaalala pa ng isang tao ang ganitong detalye. Sa kanyang mismong pananalita, 2 taong gulang ka pa lang pala noon. Paano mong nabuo itong mga kwentong ito at paano mo naalala, dadalawang taon ka pa lamang, nakakagulat, sorry pero ako mismo, hindi ako naniniwala. Nahati ang opinyon ng netizens, may mga sumuporta kay Cristy at nagsabing tama siya, dahil ayon sa mga eksperto, kadalasan ay wala pang malinaw na memorya ang isang bata sa edad na 2, ngunit mayroon ding mga nagtatanggol sa nagsasalaysay, na anilay posible pa rin daw magkaroon ng tinatawag na early childhood memories, depende sa karanasan. Sa bawat pahayag ni Cristy Fermin, hindi maikakaila na may hatid itong diskusyon at kontrobersya, bagamat may punto siya sa pagbibigay diin na maaaring hindi ganoon ka-reliable ang memorya ng isang batang 2 taong gulang, nananatili pa rin sa publiko ang pasya kung tatanggapin o hindi ang kanyang pananaw. Isa lang ang malinaw, sa showbiz, ang bawat salita ay maaaring magbukas ng mas malawak na usapan.